So yun nga po, nung October 20, 2024 ay may nag-send ng 1K sa atin na di naman po natin kilala. Ngayon ay nag-text siya sa akin na sa kanya daw po yung pera na yun. So, ito po yung sinend na text niya sa akin at pinapasend niya. Ito rin po yung number na nag-send sa akin. So, babalik po natin yung 1K. Hindi naman po sa atin. Baka kailangan din po niya. Baka need nila to. Kaya ibabalik natin.
Pabuksan.
Punta na po tayo sa GCash. Ayan. Send ko na po sa binigay niyang number. Wait lang. Tignan ulit pala natin. 0948 8 5839.
Dapat buksan to, andito lang ah. Pabuksan dito, andito lang.
0948 5839 454.
Dapat buksan to. Skibidi money.
So yun nga, babalik na po natin yung 1K. Double check na lang po natin. 0948 583 9454. Yung tama. Balik na po natin. Mag-comment ka na lang pag nabasa mo or nakita mo sa YouTube to. <laughs> Yun na po, kasend na.